Tsaka mahirapan pumasok yung blessings
Oo.
Oo.
kapag full of grudge ka.
Oo, may
Hmm.
Wow, may grudge, grudge.
Ah!
Ooh, yes!
Grudge.
May
The
The Grudge.
may
Grudge? <laughs>
The grudge.
may bottleneck yun, eh, <chuckles> parang traffic.
Ay.
<laughs> Oo,
Totoo.
Oo.
Diba?
'pag galit ka.
Actually,
Pero, sorry singit ko lang, pero pwe pwedeng magalit, alam mo kung kanino?
Kanino?
Sa mga yes.
Oo, oo.
Ah.
ay, oo!
<laughs>
Sa mga
Pwede.
Di,
magnanakaw na oo.
Pwede
Yes, sa mga
may grudge
talaga.
magnanakaw.
yan.
Yan talaga yung
Totoo
<laughs>
kailangan tinaga.
talaga. Yes, totoo
<laughs>
May
talaga. Speaking of that, bago mo basahin yung sa likod, dito ba sa pelikula niyong Bar Boys, parang masasabi niyong napasok siya doon sa nangyayari talaga doon sa atin ngayon na hina- kinakaharap ng bansa?
Mm.
Mm.
Yes.
Yes, definitely.
Sobrang time time hmm, yung pelikula namin.
Tatalakayin, may ganun. Timely. My God.
Yung mga magsasaka na 'di ba, ang daming hirap at pagod na para makapag-provide ng kanin, ng bigas, ng ano,
Mm.
Hmm.
pero sila yung mga hirap na hirap sa buhay, yung mga abogado na tumutulong pero pinagtatangkaan na
Mm.
Pa- Kikitilin ang buhay kapag ka sumuway.
Oo, 'di ba? Yung mga yung mga working student na magtatrabaho tapos kailangan pang pumasok, puyat na puyat, 'di ba?
Hmm. Hmm.
Mm.
Lahat 'yan dahil sa pagnanakaw.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yes, mga indigenous people na kinukuhanan ng mga lupa na mga hindi sa kanila, pero dahil sa pansarili nilang ano, interes, nawawalan ng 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 tirahan yung mga indigenous people na 'to at naaabuso din yung mga mga lupain natin, like such as mining, yung illegal mining, gano'n.
Yeah. Mhm.
So, iba yung
Diyos ko, yung illegal mining, totoo talaga. Nasa eroplano ako.
Kita mo talaga, oo, kalbo.
Kitang-kita talaga. Lalo na yung sa Antipolo, di ba?
Hmm.
Yung sa part doon.
Mm.
Ah.
Kaya nga yung sa may Masungi Georeserve,
Yes.
Oh gosh, nagalaw na
'yan mga 'yan
Mm-mm.
yun?
kinukuha, oo, kinukuha 'yan ng ano, hindi ko kilala kung sino.
As in.
Oo, kilala niyo.
Paisang maleta naman dyan. Paisang maleta
<laughs>
Ay!
naman dyan, oh.
Isang maleta.
Paisang maleta naman dyan, oh. Hindi kasi may, may travel tayo, di ba? Siyempre, holiday season.
<laughs>
Huwag kayong parang loloko-loko.
Tama.
Maleta lang hinihingi ko.
Teka lang, babasahin ko.
Bar Boys ba talaga yan or <laughs>
Ay, babasahin, babasahin, babasahin. Sorry, sorry, Kaloy. Kaloy, sa, saring, saring.
Nagalit na tayo, eh.
And then, nadala ng emosyon, di ba?
Oo.
Tama, tama.